Sure.
Ilang taon ka na po?
76 sa December 1.
Ah, 76 na. Kumusta ang pangangatawan natin?
Siyempre maganda.
Kaya pa?
Kaya pa magtinda.
May asawa?
Wala.
Wala? Kaya pa mag-asawa ulit?
Single. Hindi, <laughs> ayaw ko na.
Bakit?
Baka ang maging asawa mo ay bartigero.
Ay, hindi. Piliin mo, siyempre.
Hindi, ayaw.
Dapat pagka mamimili ka, alam mo yung kanta ngayon, Lola? Pag ako'y mag-aasawa, pipiliin ko. Sabi mo, ano? <laughs> Di ba? Pili ka, hindi yung bartikero.
<laughs>
Ha? 70? 76?
76 sa December 1.
Thank you, Lord. 76, malakas pa si Lola. Paano ka nabubuhay, Lola?
Nagtitinda ako ng gulay, hindi naman everyday, every other day.
Every other day. May anak ka ba, Lola?
Wala. Single nga.
Wala kang anak. Single. Hindi ka nagkaasawa?
Hindi.
Sayang. Hindi ka nagkaroon ng boyfriend? Ay, oh, boyfriend.
Mayroon.
Oh, ba't hindi kayo nagkatuluyan?
Namatay siya. Kasi sundalo siya.
Sundalo. Kaya tuloy hindi kayo nagkatuluyan. Sana naghanap ka ng...
Ay, hindi.
Bakit?
<laughs> In love na siya sa akin, tsaka ako.
In love ka sa kanya, in love siya sa'yo, kaya hindi ka na naghanap?
Oo. Hindi na.
So, ibig sabihin, siya pa rin ang tinitibok ng puso mo until now?
Oh.
Lupit naman ng pagmamahalan niyo, Lola, no? Talagang, di ba?
Oo.
Nung nawala na siya, Lola, wala nang nanligaw sa'yo?
Mayroon naman.
Marami.
Marami din.
Oo, itsura ni Lola eh.
Pero inayawan ko siya.
Bakit?
Ayaw ko baka hindi ko alam ang mga ugali, gano'n.
Siyempre, aalamin mo muna.
Hindi. Kasi baka kapangpangan yung isa.
Oo.
O baka ibang kanya.
Yung isang nanliligaw, Kapampangan.
Oo.
Ay, masasarap magluto yung mga Pampangan.
Sundalo sila kasi.
Ah, puro sundalo. Yung nanliligaw. Etong bahay tinitirahan nyo, Lola, sa inyo to.
Akin ito. Tsaka lupa.
Paano yun, Lola, pag dumating yung point na,
Andiyan yung pamangkin kong sundalo.
may pamangkin ka sundalo.
Oo, iyan, mga yan, tsaka dyan sa kabila, mga pamangkin.
Mga pamangkin mo, mga sundalo,
Sila ang nag-ano.
na ang nagbabantay sa'yo.
Oo.
Kumusta naman ang kita mo? Sabi mo, nagtitinda ka ng gulay, malaki ang kita?
Minsan 50, depende sa
Sa isang araw, magkano kinikita? Halimbawa, oh, pumunta ka ngayong araw, magtinda, magkano kinikita ni Lola?
50 pesos.
50 lang kikitain mo in one day?
Oo.
Paano nangyari yun?
Eh, siyempre, bumibili. Pagka 50, mayroon natitira na ulamin ko, bumibili na lang ako ng pansahog. Tapos sa other day ulit, gano'n na naman.
Kasya yung 50?
Ulam?
Ulam. Sabagay, sabi mo, hindi ka naman yata pinapabayaan ng pamangkin mo na sundalo.
Hindi. Hindi.
Hanggang ngayon, sundalo pa rin o retired na?
Hindi na, retired na. Matagal nang retired.
Ah, retired. Ah, kaya pala. Kaya ginagabay-gabayan ka lang nila.
Mm.
Oo.
Sayang, no? Dapat nagkaroon ka ng kahit isang anak, Lola, no?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Andiyan yung mga apo ko
Sa bagay. Na.
na gumagabay sa akin. Nung naoperahan ako ng mayuma, yung mga apo ko doon sa Manila, sila ang nag-ano sa akin, sa pamangkin.
O nga pala, Lola. Ako po si Daddy Frankie. Pumasyal lang dito sa lugar ninyo. Tama ba? San Felipe? Anong barangay ito?
Barangay Faranyal, San Felipe, Zambales.
Zambales, opo. Ayan. Kaya ako napunta rito because of Pardo Bie na kababayan nyo na rin dito. At sabi niya, pasyalan ka namin ikaw, no? At salamat na kilala ka namin.
Thank you.
No, ako pala si Daddy Frankie.
Thank you very much.
May video ako dyan, Lola. I-upload ko to sa YouTube. Okay lang. Salamat. <laughs> Ano pangalan ng mga apo mo, Lola? Shout out mo sila.
Si Kimberly Melchor, si Bia Melchor, si Bia, si Glia, Melchor din yon.
Oh, very good.
Eh, tsaka yung si Elijah Macho, Eric Macho, Eric Melchor, lahat yan.
Nga pa. Ayan. Tsaka isa pa, Lola, pinakasadya talaga namin dito. Kaya ako nag-house to house. Kasi manghihingi ako ng pera sa'yo. Baka meron ka dyan 700.
<laughs> Wala nga ako.
Wala.
Yun lang pag-tithes ko bukas.
Ha?
Yung pag-tithes ko lang bukas.
Tiles?
Yung pag-kuan ko sa simbahan namin.
Ay, may pera ka dyan pambigay sa ano? Magkano?
20 pesos ibigay ko.
Ah, pag magsisimba ka, may, ay ano, iaalay natin.
May tithes ako, oo.
Yun lang pera mo, 20 pesos?
Hindi naman, may 40 ako rito.
Ah, 40.
Mm.
Paano yan? 700 sana hingin ko. Ha?
<laughs>
Wala talaga? Sayang.
Wala akong, yun lang, ang natira. Talaga pag ano, nagtitinda ako, naghiwalay ako ng pait ko.
Ah, oo, pang...
Pang ano ko sa simbahan namin, kay Pastor Jess.
Opo. Ano ba? Oh, okay. Napaka, ano, no? Napakasipag ni... <coughs> Excuse. Napakasipag ni nanay, napakabait. Mahirap na kahit anong hirap pero naglalaan pa rin siya.
Naglalaan ako para sa simbahan namin.
Ikapo, yung tawag na alala ko.
Oo, ika po.
Oh, ikapo. Ayan. Sige Lola, hindi ako magtatagal. Kinumusta lang namin kayo. Babalikan na lang kita, mag-ipon ka ha. Babalik ako dito, kailangan may 700 daw makuha.
<laughs>
Maasahan ko ba yun, Lola?
Hindi ko mai-sure kung may 700 ako.
Willing to wait ako, Lola, maghihintay.
<laughs> Siguro.
Ha? Siguro. Babalik ako.
Gaano katagal paghihintay para alam ko babalik ako na mayroon na?
3 months.
Ah, 3 months, may 700 na makukuha sa'yo.
Mayroon.
Sige, babalikan kita.
<laughs>
Ano pangalan ulit ni Lola?
Rosario Melchor.
Rosario Melchor. Sige, dahil wala kang 700, ako muna magbibigay sa'yo, Lola, ha?
Ay, salamat.
<laughs> Joke lang, Lola, ha?
<laughs>
Ah, joke lang. Pinapasaya lang kita. Ha? Pinapasaya lang kita. <laughs> Lola, dahil wala kang 700, bibigyan kita pang ano, pambili mo maraming upo para may pambenta ka ulit bo.
Salamat. Ay, thank you, Lord. Thank you.
Oo.
Thank you, Lord. Thank you.
<laughs>
<laughs>
Happy na si Lola?
Happy.
Oh, anong masasabi mo nakatanggap ka ng blessing ngayon?
Nagpapasalamat ako sa Panginoon, number one, at sa mga member ng ano ito.
Yes. Member ni Pardo Bie.
Oo.
Tsaka si Team Daddy Frankie.
Daddy Frankie at saka
Pero gaya ng sinabi mo, Lola, number one kay God. Kasi po, kami ay kasangkapan lang ng Panginoon, no?
oo, number one. Amen.
Yun. Hindi namin ito magagawa kung hindi kami ginagabayan ng Panginoon. Kaya salamat kay Lord.
Salamat sa Panginoon at
Ayan. Kahit maliit na bagay, basta naging masaya tayo. Ano, Lola? So sana after 3 months, magkita tayo ulit gaya ng sinabi mo.
salamat.
Hindi ko kakalimutan yung 700 ko.
<laughs>
<laughs> Aling Rochelle. Ayan, mga kababayan, kasama pala si Aling Rochelle. Pahingi ako, Aling Rochelle, ng 500. Bigyan natin si ano.
500.
Yun, mga kababayan.
Dali lang.
Sama si Aling Rochelle, bigyan din niya rin si Lola ng 500. Harap ka dito.
100. 1,000.
Oh, galante. 500 lang hinihingi namin. 1,000 din daw, mga kababayan.
Para may pampuhunan si nanay.
Salamat, may pangpuhunan ko sa
Ayan.
Dagdag mo sa
pagtitinda.
Ayan.
Hindi
Asawa ko po yan, Lola. Mm-mm.
ako nangungutang tapos babalik ulit ako magbayad.
Oo. Ah, pag magtinda ka, Lola, uutangin mo muna.
Ganon. Oh, utangin ko, pagkatinda ko, bayad.
Ngayon, meron ka ng pampuhunan.
Mayroon na.
Ingatan mo yung pera mo, Lola, ha? Sana kahit papano makatulong. Okay, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Gaya ng aking sinasabi, mga kababayan, maraming maraming salamat dahil lagi tayo nakakatulong sa mga kababayan natin. At ako'y magpapasalamat ng lubos unang-una sa ating Panginoon. At syempre sa lahat po ng ating mga sponsor, mga kababayan, lalong-lalo na sa Team Rise Above. Yan, headed by Tita Hane S. At syempre kay Pardo B na nagsama sa amin dito. Ayan. At syempre sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat sa mga subscriber, supporters natin. Thank you so much. Ayan. Kung hindi dahil sa inyo, hindi namin to magagawa. At syempre, shout out din kay Sir Marlon Arpon from Norway. Ayan. Salamat sa support kay Daddy Frankie. Ayan. Sana magkita tayo muli, Sir Marlon. God bless po. Maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless.
Ay, ala, Pangasinan kayo, Pangasinan din si tatay ko.
I love you all. Ay,
Oh,
sa tono mo, Lola, marunong ka magPangasinense.
hindi.
Hindi.
<laughs> Ilocano.
Ilocano talaga. Oh, kala ko marunong. Tatay mo taga Pangasinan.
Mm.
Saan?
Sa kwan, Lingayen.
Ah, Lingayen. Oo, Pangasinense doon. Malasikiak, Lola.
Ah, Malasiqui.
Opo. Nakarating ka ba doon sa Lingayen?
Oo, nung maliit pa ako.
Oo. Oo, pero...
Dinala ako ng tatay ko.
Ah, okay. So, salamat, Lola. Maraming maraming salamat.
Salamat din sa mga members. Salamat.
Okay. Thank you so much po.
Salamat.